Hello, good morning. Good afternoon na pala kasi mag-almost 1 na. 9 minutes to 1. Kakauwi lang namin galing sa aking ultrasound. Yeah, and then I got injection or vaccine. So, nag-ultrasound muna ako for the weight and or the growth of the baby. So, the last time na nag-ultrasound ako 2 weeks ago or no, a month ago, is ang weight ni baby is around 3 pounds and 4 ounces. And ngayon, after a month, ang weight na niya ngayon, possible estimated weight ni baby is 5 pounds and 10 ounce. Says something like that. So, nasa mga 2.5 kilogram na siya. Hala, ang laki na, ang bilis na niyang lumaki. <laughs> Pero sabi naman ng doctor is fine daw, okay lang daw, okay daw. Totally fine. Nasa 33 weeks and 4 days na ako. Magti 34 weeks na. So, dahan-dahan na lang tayo nito. 2.6 kilogram na siya. Si William no, nung lumabas at 38 weeks is 3 kilograms talaga exact. So, ganun, parang mas malaki pa yata ito ngayon. May nakakatakot <laughs> naman. Okay, and then, yung kanyang percentile is 89% percentile na ang kanyang growth. So, malapit na. So, everything is normal. Everything is good. So, I asked my OBGYN na about the vaccine kasi hindi siya nag-mention about it. Hindi pala yun persahan na ibibigay sa'yo. So, I asked her na, "Doc, what about the Tdap or DTaP? Should I get it?" Kasi I know every pregnancy meron yan eh, tinuturukan. Pero ang Tdap pala, nag-expire pala yun siya ng every 10 years sa iyong katawan. So, yun yung pagkakaalam ko ha, nabasa ko lang. Yung ganun. So, sabi din ng asawa ko is after 10 years daw yun na-expire. Pero, every moms na nakausap ko, sabi nila, every pregnancy, kailangan meron ka daw nun for the infection, to avoid infection nga. Kasi yung Tdap is diphtheria, tetanus, pertussis yata yan. Anti-tetanus, pertussis, ganun. And also, nasa window na ako ng ganun na shots. Also then, sa RSV. Pero dati, kay William, wala akong na-receive na RSV noon eh. So, sabi ko sa doctor ko na Tdap na lang. Kasi yung RSV, pwede namin daw kunin sa... Nasa window din ako ng RSV. Pwede until 36 weeks. Kunin namin sa pharmacy. Doon kami magpa-shot. Pero, sabi ko, hindi na ako magpa-shot ng ganun. Hindi na ako magpa-refer or pa-prescription. Kasi, siguro mas importante sa akin yung Tdap. Kasi meron ako niyan eh. Before, sa Philippines, nakuha ko yan around 20 18 weeks yata yun? O 19? Ah, no. Basta nasa ganun, 18 to 20 weeks. Nakuha ko yun sa pag medical ko sa aking visa sa St. Luke's. Tinurukan ako doon. Hindi yung OB ko sa Antipolo. So, yun, tinurukan nila ako. Masakit. Parang lalagnatin. Ang kagandahan, sabi ng doktor, sabi ko, mataas yung sugar ko, dok. Nasa, hindi naman siya nag-over. May mga nag-over na ilang araw. Sabi ko, mataas to kasi kumain ako ng Halloween treats. <laughs> Sabi niya, okay lang, okay lang. <laughs> Kahit daw mataas, okay lang. Normal naman daw lahat. So, yun nga. Meron pa tayong 1 month kasi 34, magti 34, 5, 36, 38. So, nasa 38 to 39 yan yung window na manganganak. So, everything is good. Dati, nag-ultrasound ako is nasa breech. Breech pa rin si baby. Ngayon is nasa ano na siya, nakapwesto na siya. As in, magre-ready na yata. Sabi ng doktor is, everything is good, everything is fine. So, walang ikabahala. Kaya inom tayo nito. <laughs> Grabe yung gutom ko. Kumain ako ng ano, chicken adobo. Pag uwi. Kasi nagluto ako muna bago umalis. Kasi hindi ko nalutuan si Brian ng lunch. Ayun. Nagluto ako. Yun na rin yung kinain niya. Nagbaon na lang. Nilagay ko na lang sa bag niya. Doon na siya kumain sa workplace kasi nagsibat lang siya eh. Para ihatid ako. Para, ang hirap din kasi pag ano, nandyan si William, tas ako lang mag-isa. Kagaya ng ultrasound, sinong hahawak kay William, ang kulit. So, yun, kailangan nandyan din siya. So, okay naman. Kahit na bago siya sa kanyang trabaho, nakakaalis naman siya sa kanyang workplace. Start na tayo ng diet na to kasi baka i-aim ko pa rin na 3 kilogram or below 3 kilogram lang si baby. Kasi dati kay William 3 kilogram. Nagkaroon ako ng, oh, fatters. <laughs> Ang sakit sa ano, baba. Meron kang ano, yung, meron kang gisi ba tawag ng tear. Ang sakit, takot ako mag ano, mag-jebs. Umiiyak ako mag-jebs nun. Kasi ang sakit, sobrang sakit. Yun lang na lang ramdaman ko na masakit. Pag labor, wala. Pero this time, ayaw ko nang magpa-epidural. Gusto kong maramdaman kung gaano kasakit manganak para hindi na ako uulit. <laughs> Hindi na ako uulit. Last na talaga to, promise. Wala na. Pero ayaw ko din magpa-ligate. Ayaw ko ng ligate. Ayaw kong, hindi nga, ayaw ko nga magpa-CS, eh, magpa-ligate ka na, hihiwain pa yung tiyan. Kaya, i-aim ko talaga na si baby is below 3 kilogram or just 3 kilograms. Exact. Kasi, kaya siguro iire. <laughs> So, yun lang ma-share ko. So, sa mga mami dyan, na malakas tumodo kumain, diet-diet na tayo mga mino kasi ang hirap pag malaki eh. Mahirap mag-ire. Tsaka masakit magkaroon ng tahi. Sakit mag-jebs. Promise. Trust me.